Ayan po ako.
Patingin nga.
Okay.
Sige sir, upo kayo sir. Kailan pa kayo nagkaganyan?
3 months na to, 4 months. Kita na ugat.
Hindi, ano po ba nangyari sa inyo? Bakit naipitan mo?
Nagbubuhat po. Nagbubuhat. Ay, spinal daw to.
Multiligamentum flavum thickening, some of which are nodular with facet joint hypertrophy causing varying degree of cord compression. Central canal neuroforaminal stenosis.
Pag gumagano'n ako, master, dito masakit.
Opo. Okay. Alam mo ibig sabihin na sir? Multiligamentum flavum thickening, some of which are nodular with facet joint hypertrophy causing varying degree. Cord compression.
Okay ma'am, baka tama kayo ng upuan. Ayun ang
Once na magkaroon tayo ng cord compression or yung sinasabing ano, stenosis, doon pa lang po yayariin tayo nun. Talagang yung lakad mo, manghihina ka. Ibig sabihin po ng central cord, yung po yung spinal cord, yung pinakagitna, direct to the brain po yun. Nilagay rito multiligamentum ligamentum, multiligamentum flavum thickening. Kasi binabanggit dito, ayan oh, puro marami. Mga nasa, ayan oh, T1, ay, T8, T9, T9, T10, T11, T12, T11, T12. Okay.
Dami lamok.
Yun lang po ang nangyayari sa inyo, compression sa spinal cord. Bakit nangyayari yun? Bigyan muna kita ng tip. Ay ano, bakit nangyayari yung compression na yun? Ibig sabihin po, nasisira yung ganito nyo. Pag sinabing multi-level, more than 2. Pag sinabing multi-level, sira yung mga ganyan nyo, yung mga disc nyo. Ngayon, pag naipit na yan, ay pag napirat na yan, tatawagin ng stenosis, magkakaroon ng tinatawag na stenosis. Base rito, ayan, neural foraminal stenosis. Mababasa nyo po ba?
Oo.
Yan, and associated cord edema as further detailed above. Ngayon, pagka nagkaroon po ng compression dyan, possible po talaga na malumpo kayo. Kaya ngayon ang lakad nyo,
Parang lasing.
Oo, yun.
parang, oo, hindi nyo
Parang bata na bagong ano eh.
Hindi pantay.
maitayo yung sarili nyo.
Oo,
Kasi once na diniin nyo ng paganon, magre-react. Nasakit. Kaya gusto nyo, parang ililiyad-liyad siya para makasingaw. Ngayon sir, ang pinaka-diskarte nito, wala kasi yung ano eh, wala kasi yung pinaka ano, para makita nyo yung itsura nung ano, itsura nung disc. Pinapakita yun eh, makikita yung itsura ng disc. Yung kung gaano kanipis na yung ano, kung ilan yung pirat. Yan, mayroong result dyan, yan nga, multi-level. Ibig sabihin nun, more than 2. Sir, ang masasabi ko lang, sana kayanin natin yan. Pero marami namang, may mga dumating naman na yan dito, na ganyan din ang kaso.
Pero kailangan natin yan, sir, iti-therapy, sir. Yun pong ano. Hindi ko alam kung ilang therapy kasi medyo parang lasing na si sir.
Oo.
Oo nga po.
Yun ang hindi ko, kasi yung iba namimilipit lang, nakakaganon.
Opo.
Si sir kasi, na-less na yung pain kaso,
Oo, ganyan po.
Oh, parang ano, parang lasing.
parang ano si sir, sumusuray, suray.
Opo.
Oo, parang ganyan, parang gano'n.
Talagang parang humihina na yung mga braso, ano yung mga ano.
Uh,
Nanliit na nga po yung mga binti niya.
Meron kayong short, sir?
meron po, meron.
Sige, pero na, kailan?
Ay, hindi, hindi pa ito. Pamula nung ano to, na siguro mga naramdaman ko kasi ito nung pamamanhid tapos may mga tumutusok-tusok dito.
Ibig sabihin, pag namamanhid kayo, yung blood circulation yung pigil na.
Ano, siguro mga
Yun yun, kaya ang parang lakad ni sir, oh.
tapos ito naninigas.
Opo.
Oo, tapos parang pinipilipit ito pag ano, taas ang init.
Hindi makadalo yung dugo eh.
Yan. Oo.
Sige sir, wait lang, wait lang. Upo lang muna kayo. Ganun din yan. Pero sana mapabilis yung pag-healing ng ano. Sir, tapos sir, di ba nagpa-check up na kayo? Meron ba kayong, binigyan ba kayo ng mga vitamin sa nerve, vitamin sa mga ano?
Oo, puro sa nerve, lahat sa nerve.
Kung yung may reseta sa inyo, tsaka nyo i-take yun after treatment ha. I-take nyo yan. Malaking bagay yung ano, para mabilis siya makarecover. Sa tulong ko, sa tulong ng pinagpa-check upan nyo, tsaka nyo i-take yun. Kasi ito, kahit anong vitamin to ito, kung may compression talaga. Kung meron naiipit, may impingement sa nerve, hindi yun mawawala kasi meron nakalagay dyan, hypertrophy sa facet joint. Ano ibig sabihin? Alam niyo ba ibig sabihin ng facet joint? Yung mga maliliit na ano, capsule joint. Ganito. Ito po yun, oh. Lapitan mo par. Ganyan, yung mga joint. Yan, yung maliliit na yan. Yan, yung mga yan. Ayan.
Oo, yun, sa spine nga yan eh.
Ayan. Yan, oh, yung mga capsule joint. Yan yung mga maliliit. Yan, oh. Yan. Yan. Yan, mga yan. Okay? Yung mga ganun, oh, ayan, oh. Yan, mga facet.
Yan yung naipit na mga naugat po.
Hindi. Umuusog yan sila. Once na napirat ito, umuusog. Umuusog tapos nagkakaroon ng riba-ribaba. Yun ang ibig sabihin ng hypertrophy. Ngayon, syempre, pagka nagkaroon ng hypertrophy dyan, yung mga ligaments dyan, may stress sila. Mamamaga, magkakaroon ng swelling. Bukod pa yung spinal nerve, ha? Bukod pa yung root nerve. Yung root nerve, yan yung talagang magpapahina ka, sir. Damay hanggang utak yun. Kaya kita mo yung lakad niya?
Oo, ganyan.
Wala.
Gusto niya mang tumayo ng maligid, pero hindi niya. Para siyang lasing.
Parang lasing, hindi na kaya talaga.
Gumagano-ganon yung ano niya, oh. Sige, sir. Pero magkaganon pa man, sana kayanin natin kagad. Magkakaroon ng epekto yan. Relax lang.
Kabubuhat mo ng mabibigat, sir? Ano bang pinagbubuhat mo? Ha?
Nung umuwi ako sa probinsya kasi nag-ano kami ng mga niyog dun eh.
Ano? Nyog?
Oo, tapos pagbalik dito mga speaker, gano'n.
Relax lang. Wala kang opera, sir?
Wala, wala, wala.
Wala, ah.
Wala, wala.
Okay, relax lang. Sige, laglag mo lang katawan mo. Laglag mo lang. Sige. Isa pa. Yan. Higa kang patagilid. Tagilid. Pero ang bilis ng ano sa'yo, ah. Ang bilis ng ano, yung iba, taon mo na bago mag-ano.
Hindi.
Galaw mo nga to, galaw mo. Kabila. Okay, good. Hindi pa ka pa foot drop.
Nagagalaw pa rin.
May pag-asa pa, malaki pa ang chance ito. Huwag ka lang talaga mag-foot drop. Pag nag-foot drop na, naku. Relax lang. Kabilang side. Siguro mga tatlong session, sir. Medyo maganda-ganda na yung ano niyan. Kumbaga, iba na yung ano mo niyan. May mga puwersa ka na na mababago. Kasi ngayon parang kang gulay eh.
At least mayroon tayong pag-asa.
Kumbaga, kung pagtitignan mo si sir, parang okay lang eh.
Oo nga.
Pero pag tumayo na,
Tumayo.
Ayan.
Laki ng katawan ko, ang laki ng binagsak eh.
sumusuray eh.
Hindi niya mapantay ang lakad po niya.
Oo, wala mo. Akala ko nga, lasing si sir eh.
Ang laki ng binagsak na ng tuhod dito.
Tihaya ka. Yan ganyan, namamanhid ka? Hindi.
Ano, yung mga talampakan ko namamanhid.
Talampakan.
Oo.
Ibig sabihin ng ganito, hindi na dumadalo yung... Tandaan nyo, pagpamamanhid, nerve, blood circulation ng ano. Pero kung makirot, hindi yan ano. Ibig sabihin, maiba. Pero pag namamanhid kayo, blood circulation yan, hindi maka-flow, maka-circulate na maayos, dapa ka.
Sakto naman yung mukha mo sa butas. Eh.
Dumating ka ba sa hindi ka makatayo? Yung sa higa. Pag humiga ka, yung pag sa higaan, hindi ka talaga kumbaga masakit.
Hindi pa pag sa higa, kailangan ano, na may kakapitan.
Kakapitan.
Nandun sa kliyente yun dyan. Nandiyan sa loob.
Ganun sa'yo. Tapos may tuturo ko sa yung stretching ha. Sundin mo lang to.
Okay.
Para kahit pa paano natutulungan mo ko. Araw-arawin mong gawin to. Ituturo ko sa'yo. Okay, massage mo to. Ano to? Ba't naluto na yung likod mo?
Sa ano, kasi minsan kasi hindi ko na maramdaman eh.
At kung.
Hindi mo na maramdaman?
Oo.